Wow! <laughs> Eh, tignan nyo nga naman ang buhay. Ganyan ho talaga ang kapalaran ng tao.
Tumingin ka nga sa mata ko. At sabihin mo sa akin, baliwala sa iyong pagpapakasal ni Bing sa iba.
Oh, may epekto ba?
Benhur, maaari mong dayain ang nanay mo, ang tatay mo, ako, ang mga kaaway mo, kaming lahat! Pero kailanman na hindi mo madadaya ang isang tao dito sa mundo, iyan ay ang iyong sarili. Kaya kumilos ka habang maaga pa.
Eh, ano hong gagawin ko?
Wala ka na ngang gagawin. Magsalita ka na lamang. Hindi ko papayagan na saktan ninyo ang sarili niyo ni Bing. Bing!
Aklong.
Huh? Tumigil ka. Halika ka rito, ha? Ang tigas talaga ng ulo mo, ha? Nasasaktan ako kapag nasasaktan ka. Mahal na mahal kita. Wala akong pakialam kung hayop ka, o hudlom ka, o kahit ano ka. Mahal na mahal mo si Bing, hindi ba? Magsalita ka! Mag-usap kayo! Bing!
Alam ko naman na may gusto kang gawin eh. Pero ayaw mo. Pero gusto mo rin.
Ben, hindi ako nagpunta rito para bigyan kita ng problema. Nagpunta ako dahil gusto ko magpasalamat sa iyo at humingi ng tawad. Ben, nasa akin yung perang iniwan mo kay Madam Lily. Yun bang perang ibinigay sa'yo ng daddy ko? Ben, thanks for everything. Thank you very much. I have learned so many things from you and
Tama na! Ingles ka naman ng Ingles! Ba't ka ba nandito? Umalis ka nga!
huwag ka namang sumigaw. Kung masakit sa'yo, mas masakit sa akin.
Mas masakit nga sa'yo, pero mas masakit sa akin dahil ikaw, mayaman ka bato eh! Wala kang paramdam!
Babalik naman ba tayo sa ganitong pag-uusap?
Hindi! Iisa-isa ko sa dahilan. Una, ha? Ikaw kasi, ipinanganak kang mayaman. Ako pinanganak kang mahirap. Pangalawa, ikaw may magulang ka. Ako singaw. Pangatlo, hindi ako yung klase ng lalaki na bubuntot-buntot sa'yo at papahawak sa'yo sa leeg. Pang-apat, kahit kailan hindi mo ako mapagkukutsara. Panglima, ang hirap sa'yo hindi ka kasi mahirap. Pang-anim, kahit kailan hindi ako magpapapi sa inyo at magpapalipin. Naintindihan mo?
Hindi! Sa dinami-dami na sinabi mo, wala akong maintindihan.
Alam mo, isa lang naman nakita kong dahilan eh. Hindi anim, hindi 10, hindi 100, kundi isa lang. Hindi mo kasi kaya ipaglaban ang pag-ibig mo. Ang dali mong sumuko.
Sumuko! Eh, hindi mo ako binigyan ng pagkakataon, pakakasal ka na nga bukas eh.
Ben, ito lang pagkakataon. Itanan mo ako. Lumayo na tayo. Mahal na mahal kita, Ben. Mahal na mahal kita. Ben, mahal na mahal kita.
Kinalulungkot ko sabihin, pero hindi tayo para sa isa't isa. Kahit kailan hindi tayo magkakasundo eh. Pero ito lang masasabi ko. Pinapangako ko sa'yo. Kahit saan ka man mapunta, kahit ano pa mangyari sa'yo, laging nasa likod mo ko. Hindi sa tabi mo, hindi sa gitna mo. Sa likod mo. Mas maganda siguro kung magiging magkaibigan lang tayo eh. Sabihin mo lang sa akin pag kailangan mo ako. Darating ako.
Strata, get this lard tub moving.
This lard tub has just lost its main engine. It's not like changing a bulb, you know. The alternate generator will keep us lit and moving, but not for long. It seems we have a saboteur. What's wrong?
We got a problem, gentlemen.
All right. Good shot. <laughs>
Dump every barrel you can overboard and get the launch ready. Do it now!
What?
I want you to send a message for me.
Wait a minute. Just don't kill me.
The first letter is M. That was not an M. Don't. I used to be a Boy Scout. M.
Okay.
A.
A?
A.
Mukhang nagbago sila ng direksyon. Headed due north.
Gentlemen, the Coast Guard has just received a message from the Olympia in Morse code.
A distress call?
Yes, a distress call. Mamaril. SOS.
The four of you spread out. 1, 2, come with me. Come on.
Come on, Princess. I think we should have a chat with that old man.
Arif!
Cop! Hey, cop! I think you better come out right now.
Victor Lim! Nandito na kami! Magpakita ka! Dala na namin yung kapatid mo! Asa si Kalando? Hoy! Pag hindi nagpakita yung kapatid mo, makikita mo si Satanas. Bangkay ka namin iiwan dito. Pandong, sigurado ka ba dito?
Oo, sigurado. Si Victor Lee mismo nagsabing dito magpapalitan.
Deng.
Anong ginawa na dyan? Ba't ganyan na itsura niyan?
Ikaw wala na masyado marami tanong. Ikaw dala dito, Henry. Ikaw kuha matanda.
Hindi pwede yan! Kailangan sabay!
Ikaw talino, ha? Hintay.
Henry! Kalando! Kalando! Sinobrahan niyo naman yung gulpe eh. Hindi tuloy makagalaw. O sige, mauna na kami ha. Halika rito. Mga tsoga pa kayo ha. Ah! Hindi niyo ako magugulangan!